Okay guys, pasok tayo sa ating little farm. Oh, may gate-gate pa talaga dito, oh. Ganda naman ang gate mo. Wow.
Nahulog na itong isa, oh.
Little farm.
Paano yan, Leo?
What?
Dako pa itong isa.
Ano ba? Anong nandito?
Isyo.
Wow. There's chickens. Oh, chicken with its chicks. Ano yung nalaglag, darling? Ano yung nalaglag? Oh, the chick. Mm. Ayusin mo. Yan. Dak pa rin. Mm, hindi ko maabot yan. Wow. <laughs> It's so nice. Oh, kawawa naman yan. Dami mo namang alaga dito sa farm mo. Oh, wow, may mga forty-five days din dito, oh.
Yan box dito.
forty-five, ang dami, forty-five days. Ang dami. Pwede di ba ang katayin to?
Pwede? Kumakalkaw?
Wow. Pero parang ang liliit pa.
Pwede na.
Ang dami. Ilang piraso to dito sa isang ano?
Fifty.
Sa isang, anong tawag dito? Hawla? Kulungan?
Fifteen.
Hmm? Oh.
Fifteen.
Malalaki na sila pero yung tunog nila. Wow, dito pa. Oh, mga beshi. Oh, meron pa. Wow. Ang dami. Ang dami nila. May isang kilo na ba yan bawat isa?
Yes.
Talaga? Wow, meron din mga ducks doon. Oh, ducks.
Dako.
Ah, ducks. Oh, may manok din doon, guys. Yeah. Um, ang dami niyang alaga dito sa kanya mini farm. So, ngayon, naghugas siya ng kakainan ng kanyang mga alaga. Wow. Napaka husay. Para saan yan, Yok?
Kaya pwede.
Mm, para sa mga?
Kasi,
Mm, para daw sa mga sisiw, guys.
like it man.
So, yan lang, guys, ang follow up ko sa inyo. Uy, may mga, may mga baby din pala dito. Oh. Oh.
Yes.
Ang laki ng mga baby, ah. Mm. Mm. So, yun lang, guys, ang aming update sa inyo ngayon. Goodbye, guys. Thank you so much.
Malaki na to eh.
Thank you so much, brother.
Oh. Patingin, patingin mo.
For ano.
Hawakan mo.
Oh, pwede hawakan yan?
Mm.
Mm. Oh my God, ang sakit.
Ang balbahol.
Ang sakit ng ano. Grabe. Ang laki niya. Thank you so much, brother. Thank you.
Bye!